Hello mga inday! Hello, hello, hello! Good morning! Ayan. Weekly vlog tayo. Dito kami ngayon sa sasakyan. Nagpagasolina si Amang Hari. Ayan. Pupunta kami doon kay Kuya. Ilang buwan din kami hindi nakapunta. Siguro 8 months. Mula nung spring, pumunta kami. Dahil nagbibisi, kabisi-bisihan, sobrang busy, wa na. Ngayon, ang punta namin, nagdala kami ng isang sakong bigas at kunting, nagdala kami ng gulay. Ayun sa cellophane, kunting gulay. At kasama namin si Hello Palangga. Hello Palangga, tite. Hi. Us, dyan ay. <laughs> Seatbelts ta? Ngayon, bibili ako sa York Benimaru ng isang box na tea kasi mahilig, paborito niya yung tea na inumin. Green tea. Pupunta tayo doon. Pero hindi na ako mag-vlog kasi mabigat yung kahon. 6 na piraso kasi ang laman. So, yun. Ayan si Papa. Oh, nagpagasolina. Tapos na siya. What ah?
まだ高いやっぱりな。高い。
Mantan nambong.
5000、5400円ぐらい。
前はマンタのは4500円でマンタだけだな。今はしないもな。Ayun. Mahal daw ang gasolina kaya ayun. Nag full tank na 5,000 5,400 daw. So alis na tayo. So nandito na tayo ngayon sa may Fukushima. Fukushima River yan dyan. Dinadaanan namin. Ayan, mga hotel yan, yung matataas na building na yan. Yan, nag-stop lang kami sa truck.
かなり遠いんですね。
Ayan si Manay at si Manoy. Ayan. Cute lang, day. So, ayun, nandito na ulit kami. Katatapos na namin kumain, nagpahinga. Hindi na ako nakapag-vlog ng pagdating namin dahil mabigat yung aming dala-dala. Bigas, inumin. Ayun, pagkain namin. Bumili na lang kami ng bento. So, yun. Katatapos lang. Ayun si Bunso, kumain na siya. At, ayun, nagpahinga si Amang Hari. Ang dalawa. Yung bahay ni Kuya. Iba talaga pag lalaki yung nakatira, no? Wala gaanong linis. So, ayun, silip lang tayo. Tayo-tayo. Ayan yung mga kapitbahay ni Kuya. Makaharap niya doon. Ayun, may palayan. Dito kasi province, fresh air. Ayan, katapat niya ay, ayan, kalsada yan. Daanan ng mga sasakyan. So, medyo maingay-ingay din pag Umaga.
Manguli nami.
Sa Yamagata. Tapos na ang pagbibisit namin. Nagdala na kami ng bigas, pamalengke. Nagpa-cute man kadayo. Ay, ano nangyari day?
Ha?
そういえば、傘お前持つかいいか、傘いい。
どの傘？あるよ、さ、なんか。
これ入っかい。
あ、洋平の上着さ、けど。Iuwi namin yung guitar dahil hindi daw niya gagamitin dahil. あんたが見る電話しないこれ。
もしもしもし。
ありがとう langga. Manguli nami. Simin na maman to ko. Kaway ko na ina.
どこ行かない。
Ha? Dako di ata di meron ko di. Bye. Joke kite. Manguli nami. あ、そういうふうにできるのパパ。
なんだけど。
おー、いい考えじゃん。Manguli nami dong. Manguli nami. Manguli nami. Bye bye. 気をつけて。あ、トヨタの弁当。大丈夫かそこさ、お菓子置いて。そういえば2個大丈夫かいそこ。2個。
そうですね。いいわね。そうですね。
もうよへ早く入ってよ。靴下履いて寒いから足。出たらエビスタここらへん。Hello mga Inday! Welcome ulit. Ngayon lang kami nakapag-update. Kanina pa kami mga 3:30 nakauwi ng bahay. So ayun, ngayon lang ako nakapag-update mga Inday dahil napagod. Ayun, pagdating namin, uminom agad kami ng kape. Kape is life kasi, ayan. Ang ingay ng ibon. Si Butchokoy naman ay gumagawa ng kanyang assignment. Urusay. Ayan. Assignment pa more. So ayan mga Inday, magtupi lang tayo ng linabhan oh. Natuyo lang tong labahan na to dahil sa heater. Hindi yan natuyo sa araw. Dahil wala nang araw dito, minsan na lang siya sumisikat ang araw dito. Kasi autumn na, malapit na ang winter. So ayan, tiis-tiis mga Inday. Heater na lang tayo magpatuyo. Ayun, magtupi muna tayo ng linabhan ha. Hello, good morning. Nandito na tayo sa Kaisha. At pasensya na kayo, hindi ako nakapag-vlog na kahapon dahil napagod kami sa biyahe papunta kay kuya, pauwi. At marami pa akong ginawa sa bahay. So, yun. At continuation vlog na lang tayo today. At ayun, work na tayo. Nandito na tayo sa kumpanya namin, sa parking area. And then, maganda ang araw ngayon unlike kahapon na super ulan. At ganito dito pag aki na, autumn, talagang maulan siya at Makulimlim ang panahon. O yun. Kaya ayan, tingnan nyo ang panahon natin, oh. Ayan, super, ayan, dumarating na ang aking mga kasamahan sa work. Ayan, dito sa aming parking area. Ayan. Nandito lang kami. Ako lang. Patambay-tambay, mga 5 minutes pa. Nandito ako dito sa ano. Magtatambay muna ako dito sa loob ng sasakyan. So yun nga, kahapon, nung pumunta kami kay kuya, dinala namin siya ng bigas. Hindi na ako nag-video dahil dun sa sobrang bigat at grabe ang ulan din dun sa lugar ni kuya. Pinag-grocery ko siya ng konti. Yun, bigas at yung inumin na green tea, paborito niyang green tea, binilihan namin ng isang box. At sa Friday, uuwi naman si kuya dito dahil magpa-practice din siya ng swimming CA para sa school. Subject nila may ano kasi swimming subject sila. So ayun, magpa-practice din siya. Ngayon, ayun nga, nag-travel nga kami kahapon, sobrang ulan, traffic pa, napagod din sa sobrang biyahe, 2 oras papunta doon, 2 oras pa uwi. Malayo-layo din. So yun. Mga ilang buwan din kami, 6 months? Ah, 7. Hindi. Pumunta kami doon nung ano, May. May, June, July, August, September, October. 5 buwan. 5 buwan din kami hindi nakapunta doon sa kanya. Dahil nga gawa ng maraming sport yung laban ng mga kapatid niya. Nagagarden pa pati kami. Wala nang oras ba, pagod. Yun. Long time. At yun, pasok na tayo sa work. 8:04 na. Maya ulit at i-continue na natin yung <laughs> vlog natin sa bahay na mamaya pag uwi natin na. See you later. So, ayan mga inday, nandito na tayo sa bahay. Kauwi ko lang dahil sinundo ko pa, pumunta pa ako ng school. Sinundo ko pa yung aking sorry sa ating camera sa school dahil kinuha ko pa yung kanyang gamit sa sports kasi may laban sila bukas. At na, ayan, nagpapalambot na lang ako ng tawag din, mga gulay. Itong ulam natin ngayon, beef stew. Yun, para madali lang. At ayun, ginawa ko na yung mga gulay-gulay, potato, carrots, at onion. Pinalambot ko na pati yung karne para madali na lang. At Pagkatapos nito, mag-grocery ako. Mamaya na kami uwi. Oo, mamaya na kami uwi. <laughs> Loading day. Mamaya na kami kakain pag uwi galing grocery kasi baon sila bukas si Yuta. So, ayun. Bilisan na natin. Timplahan. Madali lang ito. Timplan. Ito na lang ang ihalo lang dito. Ihalo lang siya. May timpla na. Lasa na yan. So, ayan na mga inday. Nakapagluto na ako. Pag uwi namin, kakain na kami. So, mag-grocery muna ako ng kukunti para sa almusal namin at baon ni Kuya. So, let's go, bagots! Pero hindi na ako makapag-vlog doon kasi bawal dyan sa umise na yan. Bawal na bawal. Ayun. May nakalagay na camera is not allowed here daw. O, sige na, maya ulit.
Yes, I do. No, I don't.
Nani, sorry. <laughs> So, ayan na. Nandito ulit na tayo sa bahay. Karating ko lang. Kami ni Bunso kanina. Ngayon, papainit tayo ng ating beef stew. So, initin natin yan para makakain na tayo. At, ayun yung pinalengke pala namin. Pinag-grocery namin kanina. Kunting-kunti lang. Ayan ito. Ayan na yung ating pinamalengke. Nag-fog yung ating ano fog. Nag-blurred. Unsa man ni day? Unsa man ni day? Ang atong kamera day. Yan, natto. Ito, dalawang natto. Hala, kapangit sa kamera day. Oy. So, ayan, ito yung natto natin. Dalawang pack. Ito yung para sa umaga natin. Sa breakfast. Ito yung para kay Bunso. Bumili din ako ng cheese. Isang ano niya, isang piraso, apat ang laman. Isang pack. Ayan, pack bang tawag niyan? Apat ang laman. Ayan, tofu. At ito yung panglagay sa baon ni Kuya bukas. Ayan, inumin ni Kuya din, vitamin. One day, vitamin daw. Ichinichibung no vitamin. At sausage, kanikama, at guratan. Initin na lang yan. Puro ready to init na lang. Karage, chicken. At gagawa tayo ng ito salad para kay Papa mamaya. At ito naman ang itlog. Gawa tayo ng tamagoyaki. Ayan. Para bukas yan sa bento ni Kuya. So, yun lang. At bumili din ako ng ice cream at nilagay na sa freezer ni Bunso. Bumili din ako ng, tawag nito, ay liver ng manok. Atay ng manok yan. Gusto ko mag-adobo ng atay ng manok kasi para may bitamina tayo ba. So, yun lang ang ating napag-grocery.